Dumako naman tayo ngayon sa pampitong uri ng Pangulong Tudling. Pangulong Tudling na nagpapahayag ng natatanging araw o sa Ingles, Editorial of Special Occasion. Ipinaliliwanag ang kahalagahan ng mga tanging okasyon sa ganitong uri ng editorial tulad ng Pasko, Araw ng Kalayaan at iba pa. Mababatid kung gayon na ang uring ito ng editorial ay isinusulat lamang kung may mga natatanging okasyon na gustong talakayin. Halimbawa, di man masagana ang Pasko. Sa kasalukuyan, maaari rin nating talakayin sa uring ito ng editorial ang kinahinatnan ng ating Undas twenty twenty dahil sa pandemiko. Pangwalong uri ay ang editorial na panlibang. Ang editorial na ito ay may layunin lamang na makalibang. Ito ay isinusulat sa paraang di formal at ang paksa nito kung minsan ay masaya, kung minsa'y sentimental at karaniwang isinusulat ng maikli lamang. Maituturing ang editorial na ito na pinaka-informal at maihahalintulad sa informal na sanaysay sapagkat ang paksang tinatalakay lamang dito ay kung ano ang patok o kilala sa Ingles na trending na makapagdudulot lamang ng saya o aliw sa mga mambabasa. Ito ang dahilan kung bakit hindi gaanong isinusulat ang uring ito sa pahayagan. Tandaan na ang uring ito ay pumapaksa lamang sa mga patok o yung mga trending na kaganapan sa kasalukuyan. Halimbawa, mga bagong moda ng kasuotan, mga lalaking nakahikaw, o TikTok, libangan ng mga kabataan sa kasalukuyan dahil sa pandemya at marami pang iba. Pangsyam ay ang Pangulong Tudling na nagsasaad ng panagano o mood editorial. Ang editorial naman na ito ay pumapaksa sa kalikasan at nagpapahayag ito ng pilosopiya. Hindi ito nakikipagtalo, hindi nagpapaliwanag. Ang uring ito ay malimit ding isulat katulad ng panlibang sapagkat limitado ang paksa nito. Ito ay pagtatalakay sa mga pilosopiya o mga kadahilanan sa pagkakalikha ng mga bagay-bagay sa paligid na masasabi natin na ilang tao lamang ang nagkakainteres sa ganitong paksa na naging sanhi kung bakit hindi rin ito gaanong isinusulat.
Pangsampu ay ang editorial na bakasan o pooled editorial. Ito naman ay isinulat ng lupon o ng pangkat ng mga patnugot sa iba't ibang paaralan at kanilang sabay-sabay na inilathala sa kani-kanilang mga pahayagan. Halimbawa, pagtaas ng matrikula, huwag pairalin. Tandaan na ang editorial na bakasan ay maituturing nating editorial proper o Pangulong Tudling sapagkat ito ay pinag-isipan ng bawat miyembro ng patnugutan sa isang paaralan. Tandaan kung gayon na ang paksa sa uring ito ay mga kaganapan sa isang paaralan o pagtatalakay ng mga issue sa paaralan. At ang panghuling uri ng Pangulong Tudling ay ang Pangulong Tudling batay sa tahasang sabi o editorial liner. Ito naman ay uri ng Pangulong Tudling na maituturing nating pinaka-maikli. Okay, bakit pinaka-maikli? Sapagkat ito ay isang pangungusap o isang talata lamang na tumatalakay sa isang napapanahong pangyayari o balita na kung saan nasusulat ito sa paraang masaya, mapanukso, o di formal batay sa kung ano ang hinihingi ng paksa. Tandaan din na ito ay nakalagay sa katapusan ng tudling pang-editorial, kaya itinuturing din itong buod na editorial or pabuod na editorial. Kung minsan, hindi ito sarili ng sumulat, kundi pangungusap ito ng isang dakilang tao na nangangahulugan na ang pinagkukunan o pinagmumulan ng mga paksa batay sa tahasang sabi ay mula sa mga sinabi ng mga kilalang tao o mahahalagang linya na maaaring makapagdulot din ng kaalaman o interes sa ibang tao. Ngayon, at natapos na nating talakayin ang iba't ibang uri ng Pangulong Tudling, ating bigyan ng pansin ang paglalahad tungkol sa paksang ito. Batay sa mga kaalamang nabatid natin tungkol sa Pangulong Tudling, masasabi natin na ang editorial ay nagsisilbing inspirasyon sa bawat isa sa atin na sa kabila ng katotohanang may kalayaan tayong maglahad ng ating kaisipan, kailangan nating laging maging objektibo at pag-isipan ng mabuti ang magiging epekto ng ating kaisipan sa ating kapwa. Marapat din na laging isaalang-alang ng bawat isa ang layunin sa paglalahad ng kaisipan upang maging malinaw sa mga mambabasa o sa ibang tao.
Naway nagsilbing aral ang mga katangian ng editorial sa iyo o sa atin upang tayo'y laging maingat sa ating mga sinasabi.